Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balitang pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
Habang papalapit ang bagong taon, isa itong panahon ng pag-asa at bagong simula para sa ating lahat. Para sa mga taong nasa ilalim ng sign ng Rat sa Chinese Zodiac, ang twenty twenty-four ay nagdadala ng maraming posibilidad at oportunidad. Ito ay isang taon na puno ng potensyal para sa personal na pag-unlad, tagumpay sa karera, at pagyaman ng relasyon. Sa pagpasok ng taong ito, mahalagang yakapin natin ang bawat hamon at pagkakataon na may positibong pananaw at determinasyon. Tandaan natin na bawat pagsubok ay may kaakibat na aral. At bawat tagumpay ay bunga ng pagsisikap at tiyaga. Sa pagtahak natin sa bagong kabanata ng ating buhay, mahalaga ang pagkakaroon ng balanse sa ating personal at propesyonal na buhay upang makamit ang tunay na kaligayahan at katuparan. Pangkalahatang pananaw, ayon sa horoscope ng Rat sa twenty twenty-four, sila ay magkakaroon ng mas maraming swerte kaysa sa malas na nagpapahiwatig ng isang masayang buhay. Ang taong ito ay magdadala ng maraming positibong pagbabago, lalo na sa karera. Halimbawa, ang isang empleyadong matagal nang naghihintay ng promosyon ay maaaring sa wakas ay makatanggap ng pagkilala at mapataas ang posisyon. Dagdag pa rito, ang mga nagtatrabaho para sa kanilang sarili, tulad ng mga may-ari ng maliit na negosyo, ay makakakita ng mas malaking pag-unlad at kita pagkatapos nilang palawakin ang kanilang mga operasyon. Ang mga individual na ito ay maaaring magkaroon ng bagong mga oportunidad sa negosyo, tulad ng pagpasok sa mga bagong merkado o paglunsad ng mga bagong produkto. Subalit, kinakailangan din nilang maging maingat lalo na sa malakihang pamumuhunan. Halimbawa, ang isang negosyanteng nagbabalak na mag-invest sa isang bagong teknolohiya ay dapat na magsagawa ng masusing pananaliksik at pag-aaral upang maiwasan ang hindi kinakailangang panganib. Dalawa, pag-ibig at relasyon. Para sa mga single, ang twenty twenty-four ay magiging isang taon kung saan maaari nilang makilala ang kanilang hinahanap na kapareha, maaaring sa isang hindi inaasahang pagkakataon o sa isang social event, tulad ng isang kasal ng kaibigan o isang community gathering, ay makikilala nila ang isang tao na agad nilang magugustuhan. Ang taong ito ay magiging espesyal hindi lamang dahil sa pisikal na atraksyon, kundi pati na rin sa pagkakaroon ng magkatugmang interes at halaga.
Sa kabilang banda, para sa mga may asawa, ang twenty twenty-four ay magdadala ng katatagan at kasiyahan sa kanilang pagsasama. Maaaring magkaroon sila ng mga pagkakataon na maglakbay o magplano ng mga espesyal na aktibidad na magpapatibay sa kanilang relasyon. Halimbawa, ang pagplano ng isang anniversary trip o pagdalo sa mga workshop at seminars na magpapalalim ng kanilang pag-unawa sa isa't isa ay makakatulong sa pagpapatatag ng kanilang samahan. Para sa mga single, ang pagiging bukas sa bagong mga posibilidad at paglahok sa iba't ibang social activities ay makakatulong sa kanila na makilala ang kanilang potensyal na kapareha. Halimbawa, ang paglahok sa mga online dating sites o pagdalo sa mga community events ay maaaring maging daan para makilala nila ang taong magugustuhan nila. Sa mga may asawa naman, ang pagkakaroon ng regular na quality time, tulad ng pagkakaroon ng date nights o paggawa ng mga bagay na pareho nilang interesado, ay magpapatibay sa kanilang relasyon. Ang pagiging tapat at bukas sa komunikasyon ay susi din sa pagpapanatili ng isang matibay at masayang pagsasama. Para naman sa kalusugan ng mga rat, ang kalusugan ng mga rat sa twenty twenty-four ay magiging isang aspektong kailangan ng espesyal na atensyon. Partikular na dapat silang maging maingat sa mga sakit na may kinalaman sa bato at urolohiya. Halimbawa, ang mga individual na madalas na umiinom ng alak dahil sa mga social commitments ay maaaring magkaroon ng panganib sa kanilang kalusugan. Mahalaga ang pagpapanatili ng balanse at pag-iwas sa labis na pagkonsumo ng alak. Isa pang aspektong dapat bigyang pansin ay ang stress na maaaring magdulot ng negatibong epekto sa kalusugan. Ang mga taong nasa high-pressure jobs ay dapat maglaan ng oras para sa relaxation at stress management, tulad ng pag-yoga, pag-meditate, o pagkakaroon ng regular na exercise. Ang pagkakaroon ng sapat na pahinga at pag-iwas sa sobrang pagtatrabaho ay mahalaga rin para mapanatili ang magandang kalusugan. Ang pagpapanatili ng balanseng dieta at regular na ehersisyo ay mahalaga rin para sa mga rat sa twenty twenty-four. Ang pagkakaroon ng sapat na tulog at pag-iwas sa sobrang stress ay makakatulong sa pagpapanatili ng magandang kalusugan. Halimbawa, ang paglaan ng oras para sa hobbies o mga aktibidad na nagpaparelax, tulad ng pagbabasa o paggawa ng gardening, ay makakatulong sa pagbawas ng stress. Dapat ding iwasan ang labis na pagkonsumo ng mga inuming may alcohol at caffeine. Ang pag-inom ng maraming tubig at pagkain ng mga pagkaing mayaman sa nutrients ay makakatulong sa pag-iwas sa mga sakit na may kinalaman sa bato at urolohiya. Apat. Karera. Ang mga taong ipinanganak sa taon ng rat ay makakaranas ng malaking pag-unlad sa kanilang karera sa twenty twenty-four. Ang taong ito ay magiging puno ng mga oportunidad na magpapakita ng kanilang mga talento at kakayahan. Halimbawa, ang isang empleyado sa isang creative industry ay maaaring makatanggap ng pagkilala sa kanyang natatanging mga ideya at kontribusyon na magbubukas ng mga bagong pintuan para sa kanya.
Sa kabilang banda, mahalaga rin ang magkaroon ng magandang relasyon sa mga katrabaho. Ang pagkakaroon ng positibong pakikipag-ugnayan sa lugar ng trabaho ay makakatulong sa pagbuo ng isang supportive na kapaligiran na magiging benepisyal para sa personal at propesyonal na paglago. Ang mga taong nasa posisyon ng pamumuno ay dapat magpakita ng empathy at understanding sa kanilang mga kasamahan at maglaan ng oras para sa team-building activities. Ang pagiging bukas sa bagong mga ideya at pagtanggap ng feedback ay mahalaga rin para sa mga rat sa larangan ng karera sa twenty twenty-four. Ang pagkakaroon ng proactive na attitude at pagiging handa sa pagharap sa mga bagong hamon ay magiging susi sa kanilang tagumpay. Halimbawa, ang pagtanggap ng mga bagong proyekto o pagsubok sa bagong mga roles ay makakatulong sa kanilang propesyonal na paglago. Ang pagpapatibay ng network at pagkakaroon ng mentor ay makakatulong rin sa kanilang karera. Ang pagdalo sa mga professional seminars at networking events ay maaaring magbukas ng mga bagong oportunidad at connections na makakatulong sa kanilang propesyonal na pag-unlad. lima. Kayamanan. Ang twenty twenty-four ay isang maswerteng taon para sa mga rat pagdating sa kayamanan. Ang mga may trabaho ay maaaring makatanggap ng pagtaas ng sahod dahil sa kanilang mahusay na pagganap sa trabaho. Halimbawa, isang software engineer na nagpakita ng kahusayan sa pagbuo ng isang mahalagang proyekto ay maaaring makatanggap ng bonus o promosyon. Para sa mga negosyante, ang taong ito ay nagbibigay ng potensyal para sa paglago at kita. Halimbawa, ang isang negosyanteng nakatuon sa e-commerce ay maaaring makakita ng pagtaas sa sales dahil sa pagpapalawak ng kanyang market reach. Importante rin ang pagiging maingat sa pamumuhunan, maging mapanuri at huwag padalos-dalos sa paggawa ng malalaking financial decisions. Sa pagsalubong natin sa twenty twenty-four, buksan natin ang ating puso at isipan sa mga bagong posibilidad. Hayaan natin ang bawat araw ng bagong taon ay maging pagkakataon upang matuto, lumago, at magtagumpay. Harapin natin ang bawat hamon na may lakas ng loob at optimismo. Alalahanin na ang bawat pagsubok ay hakbang patungo sa ating mga pangarap. Sa taong ito, magtanim tayo ng mga binhi ng kabaitan, pag-unawa, at pagmamahal hindi lamang sa ating sarili, kundi pati na rin sa mga taong nakapaligid sa atin. Yakapin natin ang pagbabago bilang isang daan patungo sa mas mabuting hinaharap, at patuloy na maghangad ng kaalaman at karunungan. Naway ang twenty twenty-four ay maging taon ng pagkakaisa, pag-unlad, at walang katapusang kagalakan para sa ating lahat. Kung nagustuhan niyo ang videong ito, huwag kalimutang i-like ang ating video at i-share sa iyong mga kaibigan. Maaari nyo rin kaming suportahan sa pamamagitan ng pag-send ng stars sa Facebook at pagpindot ng thanks na nasa baba ng videong ito. Happy New Year!
Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na.